Nasa linya na po natin komunikasyon si Civil Service Commissioner Aileen Lourdes Lizada. Good morning po, Commissioner.
Good morning po, Ma'am Cecil, at sa lahat pong nakikinig at nanonood. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Meron pong mungkahi ang MMDA, Commissioner, na paagahin yung pasok sa pamahalaan dito po sa NCR. Ano po ang inyong pananaw tungkol po dito?
Naintindihan po namin kung saan nanggagaling ang MMDA. They are looking at it sa lente, sa lens ng kanilang mandato, which is, aside, among others, traffic. Kami naman po sa CSC, we are looking at it sa lente or sa lens ng kung ano yung aming mandato, which is primordial consideration namin ay ang transacting public. So, at saka, aside from that, the welfare of the government employees.
Yes, oho.
Background lang po, Ma'am Cecil, may na-issue na po, hello?
Yes po, go ahead, ma'am. Yeah, yes, ma'am, go ahead po.
May na-issue na po ang CSC pertaining to flexi work arrangement, which includes flexi time. Ano hong ibig sabihin ng flexi time? Flexi time is pwedeng pumasok ang empleyado ng gobyerno ng 7 a.m. at lalabas ng 4 p.m. Pwedeng pumasok ng 9 a.m., the last, the latest, and then 6 p.m. uuwi. Bakit natin ginagawa yung flexi time? Kasi iba't ibang sitwasyon din ang mga kawani ng gobyerno. Like, let's say may mga solo parent, meron ding naghahatid ng bata sa school, meron ding mga PWD. So, hindi siya ganun kadali na sasabihin natin this is one time for all employees ng gobyerno.
Okay.
So, bigyan ko kayo ng example. Kung ako po ay solo parent at may anak akong kailangan samahan ko sa Montessori or sa play school, usually yung mga batang ito, they do not enter early. So example, ang klase niya po ay 8 a.m. So that's why <clears throat> ina-allow ho natin na hanggang 9 o'clock may mga flexi time. So papasok si mama o si papa sa school, ihahatid siya sa school before 8. And that gives him or her ample time to report for work.
Aha.
Okay. What if gagawin natin 7 a.m.? So ibig sabihin baka mas maaga pa yung estudyante sa teacher at mas maaga pa yung bata sa school.
Aha.
Kasi aalis, magigising yung bata ng mas maaga, aalis sila sa bahay ng mas maaga. And okay, you are adjusting, we will be adjusting if ever.
Ang government side. What about the private sector?
Yes.
Ganun din ba? Imo-move pa rin natin to 4 a.m.? Gagawin ba ho ng Department of Labor yan? Kasi sila po yung ating kinakater, sila yung majority na kinakater natin. So what's the implication here? If they leave at 4, if we leave at 4 p.m., that means to say private sector must do an undertime earlier. Meaning, aalis siya ng mga 1 or 2 para makapunta doon sa office concerned. So that's more than longer time off sa kanyang trabaho. And then, paano ho yung galing sa probinsya na may pina-follow up sa central office? So, aalis siya sa trabaho niya ng mas maaga pa para makasakay ng bus, pumasok sa NCR. So, what am I trying to say here? Kailangan hong pag-aralan ng mabuti because the priority of government agencies, especially with those na may frontline services, ay ang transacting public. We understand the priority of MMDA, among others, traffic. Pero ano na ba po ang magiging mandato ng CSC? Traffic din. So that's why ginagawa ho rin na, ang amin naman po ay ang transacting public. Kaya nga ho nilalabas ho namin yung flexi work arrangement because it gives the employees, number one, the government agencies flexibility kung ano yung pinapagawa at ipapagawa sa mga empleyado ng gobyerno. Among others, meron din ho tayong mga government agencies na providing na pong buses, coasters, vans to shuttle their employees. Ilan ba po ang mga empleyado ng gobyerno na nagdadala ng private vehicles? Ito pa nga ho yung sila yung nagko-coding, di ba, ma'am? Kasi karamihan sa private sector, sila yung mas maraming sasakyan kasi merong odd, even. Sila yung may kakayahan to buy the additional cars. But if we adjust government time, then this will affect the transacting public. So we are saying, aralan ito ng mabuti po.
Ayun. Ayun. So sort of saying, mahirap ipatupad ito ng blanket, ma'am, no? Ng kabuuan, na 7 AM.
Yes. Yes.
to 4 PM. Kasi depende nga ho, case by case po yung mangyayari, ano ho?
Yes, ma'am.
Aha.
Kasi pwede naman ho, the CSC can give technical assistance sa mga government agencies kung kinakailangan yung tulong namin or assistance. Kasi pwede natin gawin, okay, frontline services, first batch, ganito ang entry nyo. So and so time, or yung mga nasa back end na opisina, yung hindi kailangan ng frontline, doing research work, hindi naman kailangan ang research ay lahat na sa opisina. So, okay, you work from a satellite office.
Ayun.
Meaning, ano ang satellite office?
Aha.
Kung LTO ako or DBM ako or anong agency ako, tapos meron pala kaming satellite office sa probinsya ko, let's say nasa Batangas ako, let's say nasa Laguna or Bulacan, na pumapasok ako sa Metro Manila because central office ang aking main office.
Aha. Aha. Aha.
Pero meron pala kaming satellite office doon. Pwede naman ho sila sa satellite office.
Magtrabaho doon kung saan ang Bulacan, na kung saan yung kanilang office sa Bulacan or somewhere nearby. So they do not have to enter. So marami pong options pwedeng gamitin ang government agencies, ma'am.
Ayun. And then, Commissioner, implemented pa rin ho ba yung remote work sa gobyerno?
Yes. Yes, ma'am. Yes.
Aha.
Because we give it to the, iniiwan, the heads of agencies are in a better position to determine sino yung pwedeng mag work from home, work from satellite office, especially may mga sakit. Example, yung mga buntis ninyo, senior citizen, or yung walang, yung may problema lang sa mobility, no? Yung let's say nahihirapan, let's say naka-crutches siya, or it depends, and then depends din sa work ninyo.
Aha. Aha.
Pero frontline services, definitely nasa opisina kayo.
Aha.
At saka meron pa, ma'am, meron ding issuance ng ARTA na within a certain radius within the office, kung nandyan na ang mga kliyente ninyo, you must attend to them. You must finish attending to them. Paano pagdating ng 4 p.m. at may mga katransact pa kayong public, anong sasabihin natin?
Oo nga, yes.
4 p.m. na po, alis na ho kami, bukas na lang ulit, balik na lang kayo.
Oho.
So, mahirap po. So, especially for frontline. Because ito ho yung, this is where we are felt by the public, the frontline services of each government agency.
Oho.
So, we must be there for them between 8 to 5 p.m. But in between, gamitin po natin yung ating flexi work arrangement. Gamitin po natin yung flexi time natin.
Opo.
It's just a matter of combining, ma'am.
Ayun. So, parang ang pinaka-ultimate barometer dito, Commissioner, base ho sa inyong paliwanag, bukod po doon sa convenience, ano po, dahil meron na pong flexible time arrangement, ano po, eh ultimately, kung maaapektuhan po yung serbisyong inihahatid ng pamahalaan sa publiko.
Eksakto.
Ayun.
Eksakto. Eksakto po. Tapos hindi natin ginagalaw yung ano ho, hindi natin ginagalaw yung working time, working schedule ng private sector, di ba, ma'am? Kaya ginagalaw lang natin yung gobyerno.
So, dapat, kung magkakaroon ng changes, dapat, ano po, no, nagko-coincide.
O ilan ho ang... Yes, ma'am.
Ano po?
Yes, ma'am. Opo.
Ayun.
Kasi ang katransact natin, the same pa rin ang working hour schedule nila. Ito, pero kami iiksian yung sa amin. So, paano na sila?
Aha. Ayun nga, may madedeprive na serbisyo. Kasi yung isang oras na pagitan, ang daming pwedeng magawa nun, Commissioner, eh. Di ho ba?
Correct. Correct. At saka mag-undertime sila mas maaga, mas mababawasan yung take-home pay nila.
Oho. At ang laki ng pwedeng maging pangkalahatang epekto niyan sa ekonomiya.
Longer time.
Ano po? Pagka merong serbisyo na naaantala.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Kasi ngayon, may mga reklamo lang ang bagal ng ganito, ang haba ng pila ng ganyan.
Aha.
Eh, mas lalo na pag 4 p.m., ma'am, babawasan nyo kami ng isang oras or 2 oras kasi ang iba hanggang 6, nag-extend sila. So, paano na yung transacting public? What I'm saying is, pag-aralan ito dapat ng mabuti.
Yes.
And kami naman sa CSC, pwede naman kami mag-provide ng technical assistance.
Aha.
Huwag lang one formula for everyone.
Ayun.
That's why all our policies, ma'am, parati namin sinasabi na we give it, the internal rules must be crafted by the different government agencies kasi they are in a better position to determine the wants and the needs ng kanilang clients at saka clients nila and yung kanilang mga, yung kakayahan ng kada government agency, ma'am.
Yun. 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 Walang one size fits all, ano po, Commissioner.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Correct.
It's a matter of combination yung mga existing na policy na meron na ho pagdating sa pagseserbisyo o pasok sa gobyerno.
Correct. Correct. Yes. Yes. Opo, opo, opo.
Ayun. Maraming salamat. Very insightful, Commissioner Lizada, at dapat nga mapag-aralan ho ito ng mabuti.
Maraming salamat din po, Ma'am Cecil, sa pagkakataon po to clarify.
Ayan po. Ang ating nakapanayam ngayong umaga, ang ganda ng kanyang paliwanag, Civil Service Commissioner Aileen Lourdes Lizada.